Back mga kabatikan and welcome sa YouTube channel natin. And ito na naman, update na naman. Ayun o, diba? Oh, para naman sila mga bear, diba? Uniulit ko. Kung bago lang pa kayo sa akin YouTube channel, mag-like, i-share, subscribe. Okay na? Okay na. Bye! Papakita ko sa inyo mga kabatikan. Kayo, bakit wala na yung atin Taiwan? Eh, gitna yata sa atin Taiwan. Yan. And ito pala yung binenta natin na puti, bumalik sa atin nakaraan. Yung sinabi ko sa inyo nakaraan vlog natin na yung puti na nabili ng mga bata, bumalik sa atin.
Wow.
Oh, di ba? Ay mga kabatikan, ito nga rin pala yung mga ano natin. Oh. Ay nga mga kabatikan, meron nagpaparisan dun oh. Pares yung dalawa na yun. Yung, yung African Black Eagle, pati ano, ah, uh, etong checkered na white flight kung tawagin daw. Ayun oh. Sa akin ang tawag dyan, checkered na feather na may speedy, ayun oh. Di ba? Para siyang bear. Hmm. Hmm. Samahan niyo ako mga kabatikan, pakain. Okay na? Bye! Ay nga, pa natin sila dito sa labas para lahat makakain. Kasi pag nandun kasi sila, guys sila makakain doon sa loob eh. Siksikan sila ron. Ayun o, mga kabatikan o. Hindi ba? Nga, nakaka... Nakakamiss ang Taiwan natin na wala. Wala tayong magagawa kay Mandaragit eh. Wala talaga pag mga, mga, mga kung mga nandadagit, mga hayop na yun eh. Pero okay lang, kahit naman ano, eh, pag nakakawala naman yan, uwi, uwi, uwi naman din sa atin yan mga yan. Hmm.
Wow.
Kita ko lagi na mo ah.
Umaasa pa rin tayo na uuwi yung Taiwan natin mga kabatikan. I-checkered natin na malaki. Ayun o. Ito yung asawa niya, yun. Ayun, yung blue bar na yun o. Ito yun nandito, ayan. May may nakain na sila ron sa loob. Saka pa nawala. Nakakainis nga eh. Pero okay lang. Uwi-uwi naman yan. Sana kamali lang pakawalan yun. Uwi-uwi sa atin yung mga kabatikan. Diba? And kung bago lang po kayo sa akin YouTube channel, and mag-like lang po and mag-subscribe, and huwag niyo rin pong kalimutan pindutin yung application bell para update kayo sa akin i-release na video. Okay na. Okay na. Bye. Mamaya na lang uli. Lili pa rin natin sila mga kabatikan, bumagawin natin. Diba? Okay na. Bye. Ayun mga kabatikan, naglabo-labo na sila lahat. Yun o, diba? Para sila mga bear sa taas mga kabatikan. Yun o. O, diba? Kalapati ko, hindi nagsama-sama. Hindi kagaya ng iba, pag nagpapakawala. Sama-sama akin, ano, labo-labo eh. O, ayun nga mga kabatikan, dami nila oh. Para sila mga bear.
Nagbablog kaya? Lagi ko pinapanood nito kay Ibe.
Mm-hmm. Ayan mga kabatikan, naglabo-labo na sila. Yung mga bago natin palipad mga kabatikan, sa natin. Ayun. Isa natin, lumipad na rin. Kumaus sila mga kabatikan. You know. Labo-labo na sila mga kabatikan, no. Ayun nga mga kabatikan, <laughs> nagkalat lang. Kalat-kalat sila mga kabatikan. Yung iba, nandun, sa kabila, ano. Ayun pa mga kabatikan, sa poste. Kabatikan, bumaba na tayo.
Baba na tayo sa bubong. And marami pong salamat sa subaybay sa ating YouTube channel. And ngayon wala tayong na-edit. And stop muna, stop muna natin yung ating mga ibon o yung laban natin. Ah, parati kasi may ano, ah, may lockdown yung tatlong lugar. Kaya pagka pagkakarga natin kahapon, hirapan na makauwi. Eh, next time na lang pagka natututok nat natututukan natin yung ibon. Yan. Mapapabilis ang uwi niya.
Pati nga yung ano nyo doon, yung dilawang bulaklak, ang ganda yung ano nila. Ay, inato sa nga yung bulak.
Mag-like, share, subscribe. Okay na. Okay na. Bye.